Yo. Good morning, good morning. Ayan, 8:11. Pero advance yan. Ayan. 8:11 na yan. Teka, 8:11 nga ba?
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
8:23 na dito eh. 24. O, tama. 8:11. Ayan. Advance din kasi itong relo na to. <laughs> Puro advance ang relo dito eh. Ayan. Luluto tayo. Nilabas ko na kanina to eh. Ang tinapa. Diba? Ano yung tinapa tayo? Ayan. Sinal. Tinapa. Meron pang pakbet? Hindi, madali lang yan. Microwave lang konti. Ayan o. Pakbet. Tira pang Jollibee. Ilan na lang? Tatlo. Jollibee sila kahapon eh. Ay, kami pala. <laughs> Tignan nyo. Alas 8 na. Pero yung ano, mukhang eto na yata yung nagbabadya ng puro snow ah. Ayan no. Ang dilim pa no. Grabe ang dilim. Ang dilim eh. Nakakatuwa tong anong halaman na to, mami, no? Dito sa loob ng bahay, no? Ang ano niya, green na green siya, no?
Naarawan din naman siya.
Buti na lang pinasok natin. Mahal din to eh, di ba? Mahal to eh. Pagka summer, ang daming binibentang ganito, ang mahal.
Yung isa nilagay ko na sa ibabaw ng lababo doon.
Ay, yung isa rin, no? Oo, no? Mabuhay din yun, no?
25 na.
Magkano yun? 25? 27?
28, sir.
Oh, 27 yata yun, yung isa. Isang nilalabas namin. Pinasok namin para makatipid. Sa next summer kasi, bibili na naman. Ayun, no? Pero nakakatuwa talaga to, green na green siya. Eh, yung dalawang dahon nga namin dati, oh. Tignan mo. Tignan niyo to. Oh. Diba? Ilan na? Lima, ah? 1, 2, 3. Oh, anim na. Dati dalawang dahon lang ito. Ito. Nakasurvive siya.
Nakahanda yung camera ko ngayon eh. At may shoot mamaya, birthday, pupunta kami. Tapos Christmas party rin ng mga bata sa work namin. Yan. Kukuha ko ng ano, ng first birthday mamaya. Yan. Ay, yung mga nagtatanong pala yung sa regalo. Nakalimutan ko kasing kausapin yung ano. Yung ano ba yun? Canada Post na doon na lang kayo magpadala ng regalo. May mga nagme-message kasi, mga dalawa. <laughs> Pero kung konti lang naman kayo, PM nyo na lang ako. Yun, para bigay ko yung address. Ayan. Kung gusto nyo magbigay sa mga dinosaurs. Ayan. May mga nag-message kasi. Ayan. Marami daw silang pera. <laughs> Joke. <laughs> Hindi yan. Maraming maraming salamat sa mga nag-message. Ayan, nakapagbalot na kami para sa Christmas party yan. Ay, ilalagay ko na pala yung ano. Yung, ay, you know, yung bigay sa akin. Hindi ko binuksan to. Nung, aray, para meron akong bubuksan sa ano. Hindi ko mabaw. Ayan. Para may bubuksan ako ngayong Pasko. Matagal nang binigay ito ng ano eh, ni John and Mara. Ayan. John and Mara ng Saskatoon. Ayan. Sana nanonood pa kayo. At maraming salamat sa bigay nyo. Hindi ko talaga binubuksan. Gusto ko kasi may buksan ako sa Pasko. Kasi wala naman akong binubuksan sa Pasko. <laughs> At least dito, di ba? Meron. Ayan. O, di ba? Regalo to ng subscriber. Ayan, o. Maraming salamat ulit, ah. Taga Saskatoon. Ayun. Luto na tayo. Yung mga isda, gutom na. Kung nag-aquarium kayo dito sa Regina, ayan, bibigyan ko kayo ng halaman. Ang daming halaman ngayon, oh. Pwede kong magbigay sa inyo. Lilinisin pa natin yan kasi nag-algae. May lumot ng konti doon, no? Hindi ako nagpapalit ng tubig, ha. Ang tagal na. Simula nung ano ba to? August o July. Yan. Hindi ko pa pinapalitan ng tubig. Nagdadagdag ako pero hindi ko pinapalitan. Nililinis ko lang yung filter doon. Tapos yung filter dito sa baba. Ayan. Isang beses pa lang ako naglinis ng filter simula nung July. Ayan. Kaya okay naman. Kasi tignan nyo naman yung mga halaman, no? Buhay na buhay.
Ayan. Maglalagay din tayo ng aquarium sa baba. Ayusin natin. Kaya, ayan. Luto muna tayo ng tinapa. Tapos pala ito, kakabit namin ni Lani ngayon. Kaya maaga kami gumising. Yung brick na wallpaper. Parang ganon. Yan. Binili ko sa Amazon to, mga $9 yata. Isang rolyo. Para may ganyan din sa baba. Kabit namin ni Lani. Nakakaano yung ano niya? <laughs> Yung tsinelas na yan, no? Parang Eskimo. Ayan. Kami lang maingay ni Lani ngayon dito. Ako nga lang, ako lang pala. Ayan. Prito muna ako ng tinapa na may kamatis mamaya. Tapos pakbet. Yan. Tapos kain na kami pag nagising na sila. Yan. Dito na lang namin ilalagay. Nagsasaing pa. Hindi muna kami magpiprito. Yan. Kabit namin ni Lani. Yan. Bitin. Dalawa lang yung binili namin. <laughs> Kasi bala ko ilagay sa CR lang yun eh. Eh dito na lang. Yan, order na lang kami uli sa Amazon. Bali, ilan pa ang kulang? Siguro mga tatlo, no? Mami.
Ewan ko kung saan aabot yung isa.
Oo, no? Ayan. Pero, natutuwa kami kasi parang brick talaga. Order na lang uli. Apat.
Tatlo pa
Tatlo pa. Oo.
Ayan. Kikita nyo na lang ito pagkatapos na. Okay? Tapusin na namin. Ang ganda eh, no? Parang brick talaga eh. 30 lang. At madali tayo, park to. Laki ng bahay dito eh, no? Sa gilid oh. Papunta na kami sa kids Christmas party ng trabaho namin.
Dapat
Anong bahay? Bakit ang liyan? Oh, laki oh. Ang mayaman. Nandito kami sa ano, south ng Regina. Kami sa north. South naman. Bali ano lang, 14 minutes lang. South and north. Four way stop. Dito talaga ako ano, sa ulong sa ulo ko tong lugar na to kasi dito kami dati dinala eh. Ang unang dating namin. Binabike lang namin dati to eh. Parang spring na talaga, no? Walang snow.
mag-green na. Ano kaya kung mag-green na kagad ang mga dahon?
Wag. Oo nga eh, no? Yun nga iniisip ko kasi, di ba, napipil nung ano, halaman na ano, wala nang snow, no? Konti lang. Hindi kaya mag-green na sila.
Maganda yung birthday namin.
Uy. Doon babagsak yun sa February lahat.
In 300 meters, continue straight to stay on Parliament Avenue.
<laughs> Yung snow.
Binuhos.
<laughs> Binuhos lahat na. Dito yung maraming apartment kasi malapit to sa ano, sa university. Dito nagre-rent yung ano, yung mga nag-aaral sa University of Regina at saka Polytechnic.
Continue straight to stay on Parliament Avenue, then turn left.
First time kong pupunta dyan sa Golden Mile Bowling. Bowling Bowlingan. Bilis, bilis, bilis.
Turn left, then turn left.
Ano? Sabi niya? Yan na yung mga third batch. Third group kami. Third group.
So dati saan tayo?
Sa kabila yan, hindi dito.
Ah, sa Broken lang.
Ayan na, nag ano na, go ano yung mga,
Ilang batch? Dapat ano, mga per batch na.
pero batch nga, fourth group yan eh. Eh tayo, third.
Kung walang tayong regalo, lalaro pa ba tayo ng bowling? Siksikan na naman yun. Tulog?
Head west.
Head west. Anong head west? Wala naman. Yun. Ang dami apartment dito. Oh, di ba? Oh? <laughs> Yung dalawa.
Sa Broken Rock.
Broken Rock tayo. <laughs> Oh, ano ngayon ah? Only chicken ah. <laughs> Sunday ngayon ah. Hindi pala only. Half the price yung wings. Hindi only ah. <laughs> Pero masarap ang chicken dyan. Ayun oh, wings.
A reminder that all the families with children that
Ah, sapatos na kami. 16. Saan? Ayun pala, oh, Dave, Dylan. Dito pala kami.
Where's ours?
Popcorn? Ayan, kuha kang popcorn. Uy! Oh, si Dylan. Tanggalin mo yung ano mo, jacket mo din. Oh. Uy! Dave. Ay! Ayaw ni Dylan.
All right, ladies.
Pizza. Pizza ang pagkain. Kain na tayo. Popcorn. Only soft drinks. Wala na yung iba. Strike.
Dun ka daw. What is that? Wow!
Wow, Strike.
Wow. Wow.
Hello? <laughs> Kanal. Ba? Nakatama din naman eh. Ako muna. Ito ang tinatawag na strike sa kanal. Only one. Okay.
Oh, bilis.
Magkano?
Oh, ang galing ah. Oh. Wala tayong regalo. Thank you. Yan yung mga regalo. Oh, present ni Dylan. Dami ah. Nauna na kami kasi ano eh. Magkakagulo mamaya doon.
Kapal ng bags ni.
Oo. Pagkatapos ito, punta naman kami sa birthday party. Yan. Doon ako kukuha ng birthday. <laughs> Ako yung videographer doon eh. Ayan. Kaya kailangan maaga kami doon. 5 pa naman ang simula. Mag-aalas 4 pa lang eh. Dito na kami sa hotel. Royal Hotel. Oh, di ba? Mayaman. <laughs> Ayan yung hotel. Saan ba? <laughs> Ito na yung kukuhanan natin. Ayan na.
Ah, mas maliit nga yan, kuya. Tama nga yan.
Ha?
Ayan.
Oo.
Table mo.
Inano ko talaga to kasi sa mga ganitong klaseng ano.
Oo nga.
Pinalitan, ba't dalawa table mo?
Hindi. Actually, yung table na provided, medyo malaki tapos yung space maliit.
Ah, maliit. Ah, malaki. Okay.
Kaya kung gagamitin ko yun, mas lalong wala na.
Ayan.
Kaya ito medyo compact pero kaya-kaya lahat.
Sino na rin nag-ayos ng ano?
Nung dumating daw si Madam, Oo, nakaayos na.
Nakaayos na lahat. Ayan. Anong catering nyo, ma'am?
Fiesta Filipino po.
Ah, Fiesta.
Filipino, Milet.
Ayun, Milet. Fiesta Filipino. Ayan. Ito yung ano. Ito rin kinuha namin nung birthday ni Dylan eh. You know?
Hello.
Reconnect.
Yes.
Lights and Sounds. Yan.
In all your light and sounds needs, you know.
Yan. Ano number, pre?
306-515-1586.
Ayun, oh. Diba? Oh, ang dami ah. <laughs> Ang dami. Mga ano oras kayo pupunta pag ganito? Setup. 2 hours before.
Hindi, pagka yung ganito na ano, iba-iba kasi yung setup time pre, depende sa event.
Venue. Oh, sa event.
Pag yung debut tsaka ano, medyo matagal yan.
Medyo matagal.
Kaya yung setup time medyo mahaba rin.
Oh.
<laughs> Ganun ang ano. Pero pagka ganito na ano lang, saglit lang to.
Saglit lang.
Tapos may assistant ka, mas lalo mabilis.
<laughs> May assistant ka.
Pero dati nung solo,
<laughs> Assistant. Yan. Tapos na yung ilaw.
All good.
All na.
Anong color ang napupusuan niyo?
Yung blind na color.
Blind na color blind.
Blinder, oh, yan.
Ayan, oh.
Blinder. Hindi, yung motif niya is parang earth colors, eh, di ba? Ano ba ang pinaka-close?
Earth color yung nasa ilalim na ng earth ba?
Green?
Ayan, oh.
Yan, oh. Oh.
Oh, di ba?
Right?
Pero pangalan, no? DJ, DJ.
Hindi,
The DJ Jonathan
And host Alan, Alan. MC Alan. Yan. Pag kailangan nyo ng birthday, Any event.
Any event.
Sa lahat po ng event, funeral, wedding, lahat na,
Celebrity.
Oh.
divorce, annulment, birthday, debut.
Divorce party.
Yan.
Lahat na ng pwedeng party.
Ayan, oh. Kunin nyo, ha. Alan. MC yan. Tapos, ano, Fiesta Filipino.
Fiesta Filipino, Milet.
Ayan. Ayan. Fiesta Filipino. Yung caterer nila si Milet. Fiesta Filipino.
Yan, Nila, si Ate Milet. Magaling magmasahe yan.
Ayan.
Mga magaling magpulot, tsaka mag.
Ano mo yung kuko ko? Minano ko naman. Nagpuputs pa yan sa mukha.
Gusto ko yung foot pa sa mukha, ah.
Uy, bago yun ah.
Bago yan. Cover ba ng insurance yan?
Ha?
Cover ba ng insurance?
Cover ng insurance, St. Peter's na lang.
Foot spa sa paa. Sa mukha.